Kawawa naman ng pusa, oh!
Teka, kukuhain ko. Kawawa naman eh.
Kaya mo ba?
Oo naman, sanay ako umakyat ng puno eh.
Mag-iingat ka, Toti! Mag-ingat ka, ah! Toti!
Huwag dito!
Toti!
Carding!
Toti!
Anak mo!
Toti! Sakit! Toti!
Anong nangyari dito?
Toti!
Ah!
Anong nangyari dito? Okay ka lang?
Sandali, tay. Sakit, sakit! Ah!
Anong nangyari dito?
Kasi po, naawa po ako dun sa pusa. Nasa puno po, tapos po, kinuha ni Toti.
Lintik! Kung hindi dahil sa'yo, hindi sana nahulugan ako! Umalis kayo! Umalis kayong dalawa! Dadala kita sa center.